Hello guys, good morning. Ngayon pala magbabox nga pala ako ng mga pagkain ko. Ito, pangalawang box na to. Yung unang box pala na ginawa ko, ini-live ko pala. Hindi ko pala siya <laughs> inano. Kaya na makikita nyo lang siya doon pala sa ano ko, sa live ko. Ngayon, ito, hindi ko ito ila-live. Iba-vlog ko to sa ano ko. Pangalawang ano ko na to, pangalawang box na to. So, umpisahan na natin para sa aking pamilya sa Pilipinas. Minsan, mahirap lang talaga maganito. Hello? Grabe oh. Ang hirap ano yun. Ayun. Para maidala na to sa Pilipinas kasi balak ko kasing ano, March i-send ko na ito. Mga pagkain kasi para mabaon ng mga anak ko sa ano, sa dorm. Oh, ayan guys. Oh, natapos ko na siya. Ayan, oh, okay na. Lalagay na natin yung mga ano natin, yung mga package natin. Nandito yung kasi yung iba. Dito ko nilalagay. <laughs> Bumili ako ng popcorn. Bakit ano? Bumili ako ng popcorn. <laughs> Nag-sell kasi. So, sabi ko, ay, bilhan ko na nga. Kasi baka gusto ni Ched. Ito naman, gusto kasi ito ni Ched. Ayan. Bumili ako ng dalawa. May mga damit yung mga anak ni Rita. Ayan. Padala ko rin sa Pilipinas.
Oh, ayan guys. Ito yan kay Ate Nora yan. Yung maliit na box. Yung mga vitamin ni Kuya Ben, ni Ate Nora. Binilhan ko sila ng mga vitamin. O, ayan. Marami na akong nailagay dun sa isa kong box. Pangalawang box ito. Pagkakasyahin ko yan. Kung magkakasya yan. Ito lahat. Para ma-email ko, ma-send ko na ito sa, ano, sa, para makuha na. O, ayan. Yung ilalim, doon ko ilalagay yung mga ibang damit. Ano ito? Ay, kay Kiana pala ito. Mga damit ni Kiana. Ito, itong isang bag na ganito, puro damit ni Kiana. May payat siya eh, kaya siguro yung iba mapupunta kay Kim. Kasi payat kasi siya. Payat kasi si Kiana. So, ayusin natin ang pagganito para marami akong malagay. Kasi kung hindi ko to gagawin, tumatagal lang yung tumatagal. So, kailangan gawin ko na talaga. Ito guys, oh, <laughs> nakyutan ako dito. Ang ganda rito. Ang ganda ng style niya. Ayan oh.
Kung kasya lang sa akin to. <laughs> Ako gagamit nito. <laughs> Kaso payat si Kiana eh. Kay Kim mapupunta to. O hindi kaya kay Danilyn pag lumaki. Ang cute din niya, oh. Ayan, oh. Ang cute. Ang bango pa. <laughs> Okay. I-stop ko muna ito kasi marami akong ilalagay sa box. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo. Ipapakita ko sa inyo guys, nakaayos talaga siya. Kaya matagal ako maggawa ng ganito kasi ayos-ayos talaga. <laughs> Yung mga nakaganito sa plastic, inaalis ko yan sa plastic. Tapos iniisa-isa ko ng paglagay. Pakita ko sa inyo guys. Oh, ayan, ganyan ang yung ano ko, ang pinagagawa ko. Yung nasa ilalim, yung mga damit na iba. Tapos nilagyan ko siya sa ibabaw ng mga ganito. Ngayon, pagkatapos nito na kumpleto ko na siya, lalagyan ko na naman siya sa ibabaw na naman ng mga damit. Tapos continued ko na naman na lalagyan ko na naman ng mga dilata. Yan, ganyan guys.
Ito naman yung kay Ate Nora. Ayan. Isasarado ko na siya. Binigyan ko lang siya ng tigi-isa lang. Ayan guys, pati plastic ng ano ng pag bumibili ako sa Ralph. Kasi sayang kasi pinaglalagyan ni Ched ng yelo, eh kaya iniipon ko yan. So ang dami ko ng plastic na naipon dun sa isang box ko na papadala rin kasi siguro dalawang box na lang ay papadala ko kasi <laughs> akala ko tatlong box, baka dalawang box lang. Kasi ito, oh ayan, puno na siya. Tapos, lalagyan ko na lang siya ng mga ganito. Ayan. Tapos, yung itong mga yan naman, sa maliit na box ko lang yan, yung sa free. Kasi merong, pag nagpadala ka kasi ng jumbo, merong free na box na maliit. So, pwede mong ilagay yung mga ganyan. Tapos, mga, siguro bibili pa siguro ako siguro ng mga Colgate na lang. Colgate. Tapos, mga sabon. Para sa isang box is puro sabon. Tapos, yung isang box, mga Colgate. Ganon. Kasi pwede ko naman ito pagsama ang Colgate at saka itong yung Doritos na yan. O, ayan. O, yan guys. Maraming maraming pong salamat sa panunod po ninyo ng Mommy Dorie Vlog. Sa aking mga team Kaposas, maraming salamat sa pag-member po ninyo. I love you guys. At saka sa aking mga team na Team Stardom. Hi, hello. At sa akin, at isa pa ko pang team, yung Team Golden Heart. Hello, hello, hello. <laughs> Kita ko yung sarili ko dun. <laughs> Oh, thank you guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Mommy Dorie Vlog, sana po isubscribe po ninyo at pindutin po ninyo ang bell para po lagi po kayong updated sa aking mga nilalagay na video. Maraming maraming salamat po and thank you sa aking mga silent viewers at sa aking mga all subscriber. Love you guys. Mommy Dorie Vlog.